Laban na, panibagong araw, panibagong biyaya. Nandito nga pala kami ngayon sa NE Pacific Mall, ang mall ng bawat Novo Ecijano. Ayan nga't kumaway-kaway pa dito ang ating mga kaibigang tricycle driver. Maituturing na espesyal ang araw na ito para sa aming team. Eh kasi naman, bibili kami ng aming panibagong gamit. Eto nga't papasok na kami sa mall na naging bahagi na ng maraming pamilyang Novo Ecijano. Ang mall na bumuo ng napakaraming samahan. Mga alaala na hindi matutumbasan. Naaalala ko tuloy nung college pa ako sa NEUST Sumacab. Ang NE Pacific Mall ang aming paboritong puntahan. Bukod kasi sa pangmasa ang presyo ng mga produkto dito, ay magaan sa ating pakiramdam dahil ito ay sariling atin. Nakakatuwa namang makita ang ating mga kababayan na ang NE Pacific Mall ang tanging kabuhayan. Saludo po kami sa inyo mga kababayan. Gumawi na nga kami dito sa pwesto kung saan makakabili ng mga cellphone. Nandito na yata ang mga pinakamahuhusay na taga-benta at tagagawa ng mga gadgets. At dahil kailangan na nga namin ng karagdagang iPhone para sa aming vlog, pinuntahan namin ang isa sa mga usap-usapan na bilihan ng mga iPhone. Kung inyong matatandaan, sa kanila rin kami unang bumili ng aming iPhone XR. At ngayon nga nagulat kami dahil meron na silang panibagong pwesto. Yan nga ay ang JKI Cellphone and Accessories. Ngayon pa lang pwede na kayo mag-inquire sa kanilang official Facebook page. Nandito na nga sa JKI ang lahat ng hinahanap mong iPhone. Lilinawin ko lang mga kababayan, ang kanilang ibinebenta rito ay mga second hand. Pero dahil eksperyensado nga ang may-ari ng JKI na si Sir John, ay kinukumpuni niya ang mga iPhone na ito at ginagawang bago uli. Kaya nga halos lahat ng issue sa mga iPhone, nako, sisiw na sisiw lang yan kay Sir John dahil marami na siyang nagawang iPhone. Ngayong araw nga ay bibili kami ng dalawang iPhone, isang iPhone XR at isang iPhone 11. Eto nga't namili na kami ng iPhone XR. Kulay dilaw nga yung binili namin sa kanila nung una. Ngayon, bibili tayo ng kulay pula. Laking gulat ko nga dahil nung una kaming bumili ay nasa 16,000 ito. Ngayon nga ay bumaba na sa 15,000. Nako, talaga nga naman pag iPhone, napakabilis magbago. Parang ikaw lang. <laughs> 15,000 nga ang iPhone XR ngayon, magdadagdag ka lang ng 500 pesos at magkakaroon ka na ng AirPods na may dalawang case. At dahil bumili nga daw kami ng iPhone XR ay meron kaming libreng dalawang case at isang tempered glass. Grabe na talaga dito sa JKI, napakaraming freebies. At dahil gusto nga namin yung may 0.5 ay bibili rin kami ng iPhone 11. At eri nga, napakabilis namang inilapag nila Sir John ang kanilang available na kulay. Grabe, sobrang linaw talaga pag iPhone. Ngayon nga ay nahihirapan kaming pumili ng kulay. Gusto nga namin yung kakaiba kaya violet ang binili namin. <laughs> At dahil dito nga raw kami sa JKI bumili ay meron ding dalawang libreng case, meron ding libreng tempered glass. Tapos magdagdag nga lang daw kami ng 500 pesos at mapapasa amin na ang AirPods na may libreng case. Bakas na bakas nga sa mukha ni Miguel ang excitement sa paggamit ng iPhone 11. <laughs> Kaya naman binilang na niya ang aming pambayad. Bali 20,000 plus 500 ang ibinayad namin para sa iPhone 11. Nagsisimula na nga kasi magkaroon ng sarili-sariling page itong mga sisiw. Kaya naman para dekalidad ang kanilang mga video, gawin nating iPhone yan. Bukod nga sa mga iPhone ay meron din sila tinda rito na accessories, gift box, kung saan sa halagang 5,000 lang ay magkakaroon ka na ng battery pack. Meron ding magnetic charger, meron na nga rin yung AirPods, may 35 watts na charger at may case. Pero dahil dito ka sa JKI bumili ng iPhone, ang dating 5,000 ay 2,000 na lang. Talaga nga namang sulit pag dito ka bumili sa JKI Cellphone and Accessories. Nga pala dito sa JKI ay tumatanggap din sila ng trade-in. Nagre-repair din sila, nag-o-open line at libre pa ang check-up. Ito nga pala yung una nilang pwesto dito sa looban. Kaya kung iPhone lang naman ang inyong hinahanap, huwag na kayo mag-atubiling magtanong at pumunta dito sa JKI. Dahil ito ay kababayan natin, subok na namin. Kay Sir John at sa kanyang misis na si Ma'am Neng, hangad po namin na sana'y marami pa kayong maging customer. Ito pong muli si Kuya Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Malayo pa, pero malayo na. Sa ngalan ni Elias at ni Migol, kami po ay patuloy na nagpapasalamat. Hanggang sa muli, paalam, ingat, and God bless. Laban na!